Ang alamat ng bayabas. Noong unang panahon, sa isang bayan na napapaligiran ng luntiang kagubatan at malinaw na batis, may isang hari na kilalang kilala sa buong kaharian. Hindi dahil siya'y mabait o matalino, kundi dahil siya'y ubod ng sungit at yabang. Haring Yabas ang kanyang pangalan. Lahat ng utos niya ay kailangang sundin agad. Kapag may mali sa pagkain, agad niya itong itinatapon. Kapag may dumi sa kanyang sapatos, pinapagalitan niya ang mga utusan. Lahat ng tao ay takot sa kanya. Ako ang pinakamakapangyarihan sa kahariang ito. Nasa akin na ang lahat, kayamanan, kapangyarihan, at kagwapuhan. Wala nang hihigit sa akin, pagmamalaki ng mayabang na hari. Isang araw, naisipan ni Haring Yabas na maglakad-lakad sa labas ng palasyo kasama ang ilang sa kanyang mga kawal. Habang naglalakad, may lumapit sa kanya na isang matandang babae. Gula-gulanit ang kanyang damit at halatang hindi pa kumakain. Pinagbawalan ng mga kawal ang matanda na lumapit, ngunit mapilit ito at nagsalita ng may pagmamakaawa. Mahal na hari, maawa po kayo sa akin. Ako po'y isa ring mamamayan ng inyong kaharian. Maaari po bang makahingi kahit kaunting makakain? Gutom na gutom na po ako. Maawa po kayo. Sumagot ang mayabang na hari. Aba, sa ibang lugar ka humingi. Walang pulubi sa kaharian ko. Umalis ka na bago pa kita ipatapon sa malayo. Sigaw ni Haring Yabas. Bigla na lamang humangin ng malakas. Dumilim ang kalangitan at pagdapay kumulog at kumidlat. Nagtakbuhan ang mga tao sa takot. Sa isang iglap, ang matandang babae ay naging isang makapangyarihang diwata. Naparoon pala ang diwata upang alamin kung totoo ang balitang may isang mayabang na hari sa lugar na iyon. Napatunayan niyang totoo nga ang mga ulat. Sa galit ng diwata ay sinabi niya, Haring Yabas, sa sobrang pangit ng iyong ugali, nararapat lamang na turuan ka ng leksyon. Pumikit si Haring Yabas at pagdilat niya, nasa gitna na siya ng kagubatan. Ngunit hindi na siya tao. Siya'y naging isang punong kahoy. Dito ka nararapat, sa lugar kung saan hindi ka na muling makakapagyabang, sabi ng diwata.
Samantala, ang mga tao sa kanyang kaharian ay nagtataka sa biglang pagkawala ng kanilang hari. Nasaan na kaya si Haring Yabas? Tanong nila sa isa't isa. Muling lumiwanag ang kaharian at mula noon ay hindi na muling nakita ang mayabang na hari. Lumipas ang ilang araw. Habang naglalakad ang mga tao sa gitna ng kagubatan upang mangahoy, napansin nilang may kakaibang puno na noon lamang nilang nakita. May maliliit itong bunga at sa ilalim ng bawat isa'y tila may munting korona. Dahil sa kanilang pag-uusisa, tinikman nila ang bunga. "Ano kaya to?" tanong ng isang bata. "Ang pakla," sigaw ng matanda. "Sing pakla ng ugali ni Haring Yabas," sabay tawa ng mga taong naroroon. Kanilang itinapon ang bunga at saka umalis upang ipagpatuloy ang kanilang mga gawain. Lumipas pa ang mga linggo at nang muling mapadaan sa kagubatan, napansin nilang lumaki na ang mga bunga sa puno. Mula sa mapait, mapakla at maliliit, naging matataba, mabango at mukhang masarap kainin ang mga ito. Muli itong tinikman ng mga tao. "Ang sarap!" sigaw ng isang bata. "May konting pakla pa rin, pero ang bango at mas masarap na ito. Di tulad ng dati nating tikman," sabi ng isang matandang lalaki. "Malutong at manamis-namis pala ito kapag hinog," dagdag pa ng isa. Nag-uwi ng bunga sa kani-kanilang bahay ang mga taong nakatikim. Lahat ay namangha at lubos na nasarapan sa kanilang natikman. Napansin ng mga tao na may korona pa rin ang bunga ng punong kahoy, parang isang hari. Kaya't nagkasundo sila na tawagin itong Yabas, alaala ng dating mayabang na Haring Yabas na ngayoy isang puno na lamang sa gitna ng kagubatan. Hindi na muling nakita si Haring Yabas. Ang mga tao naman ay inalagaan ang kakaibang punong iyon. Dumami na rin ang mga puno sa buong kaharian. Kalaunan, ang dating pangalang Yabas ay naging Bayabas. At diyan nagtatapos ang alamat ng bayabas. Ano ang natutunan mo sa kwentong ito? I-comment mo na ang iyong sagot. Inaanyayahan ka din namin na i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod naming videos. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.